Yo, so what's up mga mananap? Ah, kuan. Di na punta karon, magsamok-samok na ko sa inyong mga kuan. Kabuntagon, ah, si kuan ni Asyong T V is in the house. Magkuan taron, mag-harvest og kanang kana oh. Humay ba humay oh, kuan palay. Kauban na si kuan Commander. <laughs> Si Madam, to Madam to ah. Una-una na Madam ay excited Madam. Kung kuan mag-ani. Ah. Excited Madam oh. Una-una Madam ay. Tamta, tado ta. Sunod tang Madam. Ah.
Mao ni paabis kay.
Manay pabis ni kuan. Di pa makado ni kuan.
Ha?
Di pa.
Kani di kana. Wa pay kay gudo siguro ni wa way unod lagi kuno.
Ay, kay ako gudo din eh. Ah.
Ladyo man day di ini. This ah.
Haman mo?
Tuas ka.
Ha, katong pikas?
Mhm.
Ah. Narong turn ta.
Ah, diha na lang.
Tari da.
Diha na.
Ikaw na. Madam, hi.
Madam, hi.
Ah, hi sa <laughs> hi sa vlog. Hi si, ma si Madam to. <laughs> Shout out dai ka kuan ni kuan ko Toto ni Reggie kuan Raymond. Ah, yung mama oh. Ga, excited.
Hi.
<laughs>
Aning gudo.
Ah, mo ni. Ah, butangan kuan na jag usob.
Lagi
Taguran.
taguran.
Ito. Taguran.
Madam oh. Iya, madam.
Ayan.
Ah, madam na mo, masig ko na senior na mo ako ang pagbasak ba. Idol, idol. Ah. Ni. Ay, nagpagabas guys. Ang banha. Up. <laughs> Still lan.
Mao na niyo.
Tama ni.
Hmm.
Ah, kuno.
Mao na may ano. Unsa man ni? Gisap ng sapak man.
Hmm. Ito. Yun.
Ah, katunga lang.
Guys, ah, uh, ingat ako pagkuha guys, pag ay ani. Abis ba, abis. Ano? Ana. Oh. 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 Oh, butang lang yan na pala yo. Ana. So, pana, tara. Oh. Hmm. Hmm. Oh. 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 Guys. So, dili na lang ako i-film mag kada detalye-detalye sa pagkuan pero kay magkuan nami, magsugod nami. Aron mapaspas. Sige. Bye. Sagot no.
Guys, uh, kakain muna kami kasi gutom na kami. Kaya mamaya na rin tatapusin. Oh, sige, see you mamaya. Okay. Yo, so what's up guys? Ah, uh, ganito yung pagkuhan guys, pag kuan paghakot ng kuan palay kasi dadalhin namin doon kasi matubig doon. Yan si D J. Oh, tutorial yan.
Tutorial guys.
Oh. Ganyan lang, eh, kuan mo lang yan. Grabe ni D J oh. Kuan, lakas. So dito naman tayo. Anong Tagalog man ko? Bisaya naman dai ko. <laughs> Di, gitagalog na ako kay para makita ng mga tito niya sa Manila ni D J. So ito, ganito pala yung kan guys, pag kan ito. Tagalog din to. Tagalog Bisaya. Ito guys, Bisaya na si ante kay taga Panadtaran man eh. So ingani dai pagtapok guys sa palay sa kuan ba? Ay giani nga kuan palay. Kan. Yan, iniipon niya. Yang giipon kay rong kuan.
Mapa.
Hakoton ba? Ano, sobra kuan masipag si madam.
Sipag kay wa may itari bayad.
Bayad. Kaya kami na lang ning kuan kay wa may bayad, kami na lang. Kaya raman kay gamay-gamay raman hinay-hinay good. Ah.
Hindi naman apurahan.
Oh, di naman apurahan guys. Kaya kita naga kuan dadto, gaabis ah, kanang ga,
Tanay pa dito.
ga tracer.
Dito na.
So kuan ra nimo di nilalian basin ugma pa ni namo three zero ni. Amo lang gitapok. Ano, itapok lang. Si Busing. Boss. Kasi Busing oh. Kuan, masipag, masipag si Busing. Kahit matanda na, masipag pa rin.
Kita na.
Di, video lang, video.
Oh, video.
Oh. Makita na ka sa YouTube channel ko. Asyong T V.
Baka si Asyong.
Oh, Asyong.
Si Asyong ang tadari.
So, kuan. So mga guys, uh, kuan. Munda sa kog pag vlog, mga uh, pag video kay magtabang na kog hakot balik. So ako rang gi kuan. Ako rang gipakita kung saan paghakot. Kung lisod ba gyud or dili.
So makita diri kuan, naiga kuan na ni tracer. Dahil lang gisugdag tracer. Para ma nga na ni pag tracer oh. Pag kuan
Ha? Mo ni buhay probinsya.
pagwalis buhay probinsya ba. <laughs> Kaya si Uncle, Uncle Ligig. Ah, pinsan ni Papa.
Buhay probinsya.
Ya mga mga trabante oh.
Buhay pasak.
<laughs>
Time eh, what time?
At time. <laughs> Tira, kaway-kaway.
Boss, kaway-kaway boss, video.
Oh,
Video po na kaway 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 kaway.
videos camera. <laughs>
Sanay ka no,
Ano ipakita ng kuan. Pag
video ka oh.
pas kuan ba palay. Pag separate. Ano?
Gusto ka de.
Mana gamit ako kuan ari. Tracer, ya gamit tag makina ba.
Oh.
Ah, makina oh.
Bisa
Oh. Sa una tracer kuan pa sikat-sikat karon wala makina na. Oh. Dali na kayo ron.
Ah, lahi kay sa kita kay.
Oh. Sige, unya na pod. Ah, uh, tiwason na lang ni unya. Sige, salamat. So guys, ah uh, pan gitapok na namo og mga pan humay, you know. Ano. So hukta ni namo sa. You know. Kani hukot. Oh, nga na ra ka simple paghukot. Dali ra kayo. Oh, pero lisod mag kuan farmers guys. Pusa kuan. Ah, dapat na kay igong kusog kung mag-farm ka din. Kuan ka sa init, kay init kayo. So before ka mo farming, kuan, inom sa kag tubig para di ka ma-dehydrate. Drink a lot of water. Drink a lot of water. <laughs> Kay English man. Yes. Asa man na. Shout out dai kay kuan, kay kuan Kuya Dave. Ina. Shout out kay Papa.
Pa. Na, tinaw pa.
Oh. Grabe, Ku- Kuya Dave. Kuan, marunong na yung anak mo, Kuya Dave, oh. <laughs> Ayan yung kanya.
Mm.
Tumulong dito. Pilas.
Ayan pa oh. Mm.
Hmm. Yan oh. Kan, hi- yung iba hilaw pa, yung kan hinog na.
Hilaw pa man eh. Hilaw pa na.
So yun. Commander D J in the house. Nag kuan abis. Yeah. Tara. Ah, arang kapuya ari nita guys. Ah, so one shout out ita. Ma usa mi muli shout out sa ta. Uh, shout out kay kuan Nestor Makidato Senior. Shout out sa imo nong. Sa kuan. Og shout out din kay kuan Ate Yamli Miriam Hubita Diwitis. Ah, Diwitis Hubita. Then shout out kay Lynn Salas ng Kuwait. Tsaka shout out sa kuan mga followers ko diyan, tsaka subscribers na kuan supportive kayo. Salamat. Og shout out sa mga apo ni Auntie Sonia. Shout out to Dodong, Ake, Yore, Saisa. Isa pa ba apo nimo te? Wa pa kay anak di.
D J.
D J. <laughs> Yan D J, shout out D J. Og shout out sa kuan da, mga igagaw na tanan. Da sa parola or sa kuan di na mo man ako ma-mention tanan basta kay kailan na mo, maginsa mo. Og shout out sa mga farmers na kuan sa tibuok kalibutan. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. So, yun. Sa mga wa pa na na shout out, mga kailan na ayaw lang mo kasuko o, or mangluod nga kuan, wala mo ma-shout out. So sa susunod, sa susunod, sa sunod na. O comment lang mo kung gusto mo pa shout out kaya na nang ikuan gyud, basahon gyud na. Sige, thank you and God bless.